Guys, itong mga bata na to, ang agapa. <laughs> Deta. Angat ti kasta, Nicole. Naka-vlog na. Naka-vlog na. Amo, subsubli na ka kinagat mo. Naka-vlog na. Ah, oh, nagririri. Hello guys. Deta ti naalada nga bayabas ditoy arubayan mi. Ay, ba't ako Ilocano? Dito sa paligid namin yan. Hating kapatid. Yan yung mga bata na yan dito sa amin. Pag ano, madaming bayabas. Native na bayabas, maliliit. Ayan. Mangkagat ka na, Benson. Hindi pag-apaan, nagugudwa kayo.
Naluom. Ne. Naluom ka.
Iyang mangala ka niya.
Uy, ito naman. Deta ni Nicole, tay suktak ti dakdakkel.
Nangkay nga agbibingay kayo, ah, natangken sapay dagita dadduma. Dumawat pay ti, mahingi pa ako. Ayan. Ayan,
Chok, tignan mo nga, Chok, kung kumain na yung mga pato natin doon. Nagtatampo yata, yung nilipat eh.
Ayan, mamaya, pakainin mo muna. Ayan.
Dito mo yung palugit mo.
Ayan, mga bayabas, mga kids.
Ha?
Marami na. Ako ko.
Kaya nga, para sa susunod.
Ang sarap. Vitamin C. Libre ang vitamin C dito.
Mapalin ka nun.
Dito sa Babs. Ayan, bayabas na native. Nung araw, pag pupunta kami sa school, at saka pauwi, yan yung ginagawa namin.
Tapos sinusundo ko siya, guys. Tapos hatid niya ako sa bahay, guys.
Wala ka, Benson, may sama pa ta kinala mo, iya sika iya nga awan makinam mo. Mangalngal mo pa dagita ngarud. Ayan. Tapos pagkatapos nilang kumain ng bayabas, mag-TikTok sila.
Uy, TikTok ah.
Ayan.
Wow!
Good morning, sabi niya. Good morning.
Good morning!
Ayan.
Good morning.
Vitamin C yan. Huwag niyo itapon ha. Masarap yung buto. Yan, libre ang mga vitamin C namin. Masipag ka lang magkuha. Ala, nagkalat pa yung anak ko. Huwag ka magkalat ay panyo, di basura. Inka man to man umuli ti suwa sika, Puchong. Kayam umuli? Na? Ana mo nga lang amin, upat lang. Ganun tayo lang.
Okay.
Naiyang natin na. Ay! O yan. Ayan na guys, naubos. Nagkalat pa sila. <laughs> Linisan nyo yan. <laughs> Ayan, naubos ang bayabas. Pinaghati-hatian na nila. O yan, nakasabok. Ayan, ganyan. Ayan, o yan. Ayan, nakasabok. Ayan. <laughs> Nakasabok sila. <laughs> Ayan, yung mga naghati-hati ng mga nanguha ng bayabas, guys. Ayan, ay, nakasabok. Agiwara kay mo. Dalusan nyo.
Ang kaya giwara ah. Ayan, makinis na yung lamesa. Ayan, busog na sila mamaya. Yung bayabas na yan, guys, araw-araw kinukuhanan ng bunga. Ayan, oh, ang dami. Ayan, dyan sila kumuha. Ayan yung puno ng bayabas. Oh, yan, may kukunin pa ako, oh. Hindi nyo nakuha, abutin ko yan. Ayan, hindi nauubusan ng bayabas yan, guys. Ang dami pang bunga, sunod-sunod. Araw-araw sila nangunguha, ang dami nilang mga bata. Ayan, first batch ngayon. Ngayong umaga. Ayan, meron pa nga <laughs> dyan, oh, hindi nila nakuha. Ayan, yung bayabas, ang laki ng puno niya. Ayan. Ito yung sinasabi kong suha. Nakukuhanan namin ng suha. Matamis yung bunga. Basta hinog na. Ayan. Ang kagiwara plastic alam, da dyan ay palmo dyan basura mga bag na ti motor. Mapan dyan taltalon. Ayan, busog na sila. Ang dami. Araw-araw silang nangunguha ng bayabas, hindi nauubusan. Kahapon nakadalawa ako ulit. Ayan, libre ang vitamin C. May dalawa akong kukunin doon. Mag-vlog muna ako. Yan yung suha. Oh, ang daming bunga ng suha, guys. Yan yung ipapaakyat ko. Matamis yan. Ayan. Yan yung bayabas dito. Ayun, perper dyan na. Sayang. Vitamin C. Native na bayabas. Hindi yan guwapol, pero mas masarap yan kasi ano, maliliit talaga siya pero native, matamis.
Di bangir. Di bangir, dijay. Di bangir, dijay. Mangan! Mangan! Makauli kami.
Mangan kay pay na, malablabusan mo ni Berutan. Ang kukulit ng mga bata yan, guys. Kukuha na naman daw sila ulit. Naubos na nila yung mga kinain nilang bayabas. Mangunguha sila ulit. Pag masipag ka manguha ng pagkain mo, bawal busog sila. Yan, libre ang merienda. Fruits. Native. O, ito yung puno niyan. Nagpahinga lang yung ano, pero hindi nauubusan talaga. Tutuloy-tuloy. Isa-isa. Pero ang daming bunga talaga niyan, guys. Hindi nauubusan. Bayabas. Ayan. Yung bayabas, malamig-lamig pa yung pinaglagyan niya. Ayan, bye guys. Thank you for watching. Have a wonderful day.